Pwede nang basbasan ng mga pari ang mga same-sex couples ayon mismo kay Pope Francis. Pero meron itong mga kondisyon at hindi ito katumbas ng kasal. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Apat na taon nang magkasintahan sina Marky Alonsabe at Drew Weens.
Talagang tinanggap niya kung sino ako. He never asked that, you know, and he gives me all the love that I need and the respect that I need.
Ang kanilang pag-ibig ay isang klase ng pagmamahalang hindi kinikilala ng Simbahang Katolika. Hindi payag ang simbahan na ikasal si Marky na isang trans woman at si Drew isang cisgender man o straight. Pero pwede na raw sila ngayong basbasan ng mga pari. Inaprubahan niya ng Vatican sa pamamagitan ng deklarasyon ni Pope Francis. Pero meron itong mga limitasyon. Bagamat pwedeng magbigay ng blessing ang mga pari sa mga same-sex couple o yung tinatawag na couples in irregular situations, hindi ito dapat kahawig ng seremonya ng kasal. Ibig sabihin, basbas lang ang ibibigay pero hindi ito katumbas ng pagpapakasal. Pwedeng magpa-bless kapag bumisita sa Catholic Shrine, kapag nasa pilgrimage o di kaya kapag may nakasalubong na pari sa kalsada. Bakit nga ba pumayag ang Vatican na basbasan ang mga same-sex couple? Anila, hindi kailanman tinatalikuran ng Panginoon ang sinumang lumalapit sa Kanya. Ang pagbabasbas din daw ay paraan para lalong mapalakas ang pananampalataya sa Diyos. Happy naman si Marky na pwede silang magpabasbas.
You know, I'm also a believer of God, of Christ, and I believe in a, in a Bible, Bible verse saying that's love, faith, and hope, and the greatest of all is love. And that's all we need in this world.
Sa kabila niyan, ikakasal sina Marky at Drew sa Canada. Para naman sa isang mambabatas, suntok sa buwan na payagan ng same-sex marriage sa Pilipinas.
Naniniwala pa rin ako that uh, the Filipino families uh, still believe in uh, uh, the culture of uh, the family na ibig sabihin nun is uh, between a man and a woman. Hindi ko alam kung ano magiging resulta nito. Uh, the fact is this, no? Wala pa naman tayong bill sa Congress on uh, same-sex marriage. So, palagay ko, hindi, hindi, hindi mangyayari yan at this point in time.
Ayon naman kay Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas, blessing of mercy ang pagdarasal sa mga couple in an irregular situation. Paghingi ito ng awa sa Panginoon nang sa gayon ay maging regular ang kanilang relasyon. Hindi man bukas ang simbahan at ang Kongreso sa kasalang same-sex, mananatili sa L G B T community ang pag-ibig.
I'm just glad to see people innovating and and uh, and uh, being more open. My love is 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 unchanged. It is it is what it is.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.